Yes, yes, yes mga katoto, ah, magandang uh, gabi po sa inyo, magandang buhay. Ano nga ba yung pag-uusapan natin? Nalimutan ko na, medyo matagal-tagal na po hindi nasundan yung ating vlog. Naging busy po kasi ang inyong katoto mga katoto. Ah, uh, ayun, naalala ko na rin po. Saan nga ba nanggagaling yung mga pangalan ng mga kalapate na yan, mga linyada ng kalapate? Mahirap po siyang ipaliwanag, pero yung uh, pinagmulan po nito, kung aatras po tayo, mas maiintindihan po natin. Konting atras lang po tayo. At yung pag-uusapan po natin na to ay para dun sa mga baguhan. Yung uh, nadatnan na nila yung mga iba't ibang uri ng pangalan ng mga kalapate kung saan saan ang galing larangan. Ano? Atras tayo ng konti. Dahil naging masama po yung mga tao noon, uh, ang kamunduhan po ay nang ibabaw, uh, wala na po silang Diyos, nagsumba po sila sa mga Diyos-Diyosan. Kaya po ang nangyari noon, uh, pinarusahan po yung mga tao. Ang tanging iniligtas lang po nila ay sabi ng Panginoon eh magkakapares lang po na mga hayop. Uh, kabilang na po dyan yung mga alaga po nating kalapate. Pinagawa po ng ating Panginoon ng uh, isang arko para pagsidlan o paglagyan ng mga iba't ibang uri ng hayop. Kasama na po yung kanyang pamilya. So doon po tayo mag-start, ano? Ano ba tawag doon? Uh, libnas o sa ibang term po ng uh, libnas ay ginunaw po ng uh, Panginoon Diyos. Ay yung mga hindi po naniniwala sa kanya, eh pinarusahan niya pong lahat. So ang natira po doon eh yung pamilya lang po ni Noe at yung mga hayop na kung saan uh, inutos po sa kanya ng Panginoon na iligtas niya sampu ng kanyang pamilya mga katoto. Walang lahi ng mga kalapate na kagaya po ng naglalabasan po ngayon. Sa loob po ng apat na pong araw, kung hindi po ako nagkakamali, tuloy-tuloy po yung pag-ulan noon hanggang sa umangat po ng umangat yung tubig. Kandamatay at na lumos o nalunod po yung mga tao noong unang panahon ng panahon po ni Noe. Kaya po yung naririnig niyo po ngayon mga pangalan po o yung mga lahi po ng mga kalapate, eh tao rin po yung may gawa niyan. Katunayan po, balik tayo ng konti sa panahon po ng gera. Yung kalapate po ay talagang isinilang po yan na may angking galing o tinatawag na homing instinct. Ginagamit po yan na mensahero ng ating mga mga sundalo. Mag-aalaga po yung, yung unang kampo halimbawa ng kalapate din. Tapos sa isang kampo po may alaga rin pong kalapate. Halimbawa, ay yung isang tao na nagmula po dito sa unang kampo, magdadala po siya o magbabaon po siya ng kalapate at dadalhin niya po rin sa pangalawang kampo. Naintindihan po ba? Tapos kung meron po siyang uh, nais iparating, uh, isusulat po bilang liham at ilalagay po sa paa at papakawalan po.
Ah, uh, siyempre, dito galing po sa unang kampo, so uuwi po talaga yan sa unang kampo. Ganun po ang mangyayari noon, salitan lang po sila. Doon sa pangalawang kampo naman po, uh, gayon din po ang gagawin, kukuha ng kalapati sa pangalawang kampo kung nais niyang pumunta sa unang kampo. At kung may mga pinag-usapan po na sikreto, yun po yung ginagawa nilang uh, taga paghatid ng balita. Uh, yung mga kalapati po na yan, dyan po talaga unang nagsimula yan. Talagang matatalino po yung mga kalapati na yan. Kahit ubod po ng lalayo ng uh, kanilang nililipad, ay nakakabalik po talaga yan sa kani-kanilang uh, mga tahanan. Kaya dumating po yung panahon na ang tao ay matalino rin. Ginawa po yung ano, sports. Ginawa pong karera. Sa una po niyan, malalapit lang po yung mga hagis. Tapos hanggang sa dumami po ng dumami, nagkaroon na po ng mga iba't ibang uri ng club. Ngayon po, sa dami po ng manlalaro, iba't ibang uri ng uh, pag-aalaga o ng uh, pagtuturo ang naibibigay po nila sa kanilang mga kalapate. Kaya iba-iba po yung uh, tinatawag na resulta ng uh, kanilang uh, mga ibon na inilalaro. Tapos pinapangalanan po nila ito ng mga uh, iba't ibang uri ng pangalan. Kaya naman po, sa husay at galing po ng mga uh, nag-aalaga ng kalapate o nagtuturo sa kanila, eh ibinabansag din po sa kanilang mga apelyido, di kaya sa pangalan, o sila na rin po yung gumagawa ng kanilang papangalan sa kanilang mga ibon. Diyan po talaga nagsimula yan. Tapos, iba't ibang uri din po ng mukha o lahi nangyayari. Parang tao din po. Halimbawa, sa malalamig po kayong mga lugar nakatira, mapapansin niyo po yung mga nakatira doon, mapuputi, matatangos po yung ilong, mga singkit po yung mga mata. Kung nasa gitnang silangan naman po tayo, ang papansin ninyo may itim, uh, mga maliliit, di ba? Ganon din po yung nagiging figura ng mga ibon, kagaya lang din po ng tao mga katoto, pero pare-parehas lang din po sila kalapate. Pero kung ang pag-uusapan po natin sa karera, yung mga pinapangalan po nila ngayon na inabutan po natin, eh doon din po yan nagmula sa kanilang pagsisikap, eh nagkaroon din nagkaroon sila ng taguri sa kanilang kalapate kung minsan o kadalasan kinukuha po yan sa kanilang mga apelyido o sa kanilang mga pangalan. Sa dami po nagkakampyon, kaya madami din po yung naglalapa, naglalabasan o naglilipa ng mga mga uri o mga breed ng mga kalapate. Kahit ngayon po sa uh, dito sa Pinas, marami din pong ipinapangalan yung mga karerista ngayon na kung na dati hindi naman po natin naririnig. Kasi yun nga po talaga yun eh. Uh, ikaw na mismo yung magbibigay ng pangalan sa iyong mga kalapate. Kaya kapag ka nanalo ka, nagiging ano po yan ah, nagiging uh, matunog sa kanilang lahat. Kaya sumisikat po yung uh, mga alaga po nilang kalapate sa pangalan nga ganun. Kagaya po ng aking kalapate, ang kalapate ko po ay tinawag ko pong Askal. Kasi buhat po nung nag-alaga po ako mga katoto, hindi ko po talaga alam kung ano po yung linyada ng mga inalagaan ko kasi nabili ko lang po yan sa mga pet shop, tapos yung iba nadadagit ko. May halo pong native, may halo pong uh, paltok. Yung iba po naman nabibili ko sa mga marunong din mag-ibon.
Sa tagal po ng proseso, sa pag-aalaga ko, hanggang sa natuto na po akong kumarera, sa tatlumpu't tatlong ibon na inalagaan ko, dalawa po yung natira. So hindi ko po talaga alam kung kung anong uri ng, uh, ng uh, kanilang mga lahi ang pinanggalingan. So hindi, hindi ko po talaga malalaman. Sa tagal na po kasi. Kasi seven years old pa lang ako nag-aalaga ako ng kalapate. Hanggang sa kumarera na po ako. Ganun po yung nangyari sa akin. Kaya hindi ko po rin talagang ano, uh, matrace kung anong uri po ng kalapate. Bagamat uh, hindi po ako yung pinakauna na, uh, na kumarera o nag-alaga ng kalapate, pero nakatikim din po tayo ng kampiyon. Ang ibig ko pong sabihin mga katoto, kahit na anong uri po ng kalapate mo, po pwede mo pong uh, punuan yung kanilang uh, kakulangan. Kahit anong uri po ng hayop po, pwede po natin turuan yan mga katoto. Kung sakasakali man meron po kayong ibon na narinig na ganito, gandang-ganda na po kayo kasi maganda po yung kanilang pangalan. Hindi rin po mananalo yan kapag ka hindi po kayo marunong uh, humawak o mag-handle ng ibon mga katoto. Dapat unang-una pag-aaralan nyo talaga kung ano yung mga unang dapat gawin o yung mga step by step uh, ng mga theory, mga sistema na dapat nyong i-apply sa inyong kalapate para maging uh, winner o manalo sa karera ng uh, ng kalapate o sa larangan ng kalapate. Po, pwede rin naman po kayong uh, magbigay ng pangalan ninyo. Umisip po tayo ng, uh, ng, ng sarili nating pangalan. Uh, tayo rin po yung uh, masusunod kung sakasakali po may papanalo natin at makikilala po tayo sa larangan ng, uh, ng racing pigeon mga katoto. Tandaan nyo, yung isang pares na binili nyo, kahit anong linya pa to at saka kahit anong linya pa to mga katoto, yan ay pag pinagbangga ninyo, yung lahi po niyan, eh kayo na po bahala magpangalan kasi kayo po yung nag-breed niyan mga katoto. Kayo rin po yung nagturo. Hindi naman po mananalo yan kung hindi dahil sa inyo. Anong uri pa man po ng pangalan meron yan, bali wala po yan kung hindi po dahil sa inyo. Kaya kayo po yung may karapatan na magbigay ng pangalan kung ano po ang naanaisin ninyong ibigay. Yung mga pangalang naririnig niyo po ngayon, yung mga matutunog, halimbawa po, ang karera ay tagbagyo o panahon ng ano yan eh, ng mga bear, ang karera niyan mga katoto. Norte, kadalasan pong karera niyan. Mga ibon pong gano'n na nananalo, eh tinuturing nila na pang norte, yung nag-breed o yung nag-aalaga po ng kalapate, eh ibig sabihin lang po, kung magturo po yung sa kanyang mga ibon, mas malamang yung ano, yung uh, yung mga fiber, o yung estilo niya po, yung sistema niya, mas related po sa pang norte. Ganun po yung nangyayari. Yung madalas po fifty percent kung mahusay po talaga sa norte yan, magaling po siyang magbigay ng mga vitamina o sa mga patuka na panlaban po sa ulan. Yan po yung mga, mga karerista po na yan, eh, matitindi po yan, tinatawag na uh, disiplinang militar po yung mga ginagawad na training sa kanilang mga ibon. Kaya po kahit na bumabagyo, kahit na umuulan, eh, nagpapauwi po talaga ng norte yan. Kaya yung mga ibon po nila, kung sila po yan, yung pangalan po nila ang nangingibabaw pagdating po sa norte. Kaya kilang, kilalang kilala po sila uh, na magcha-champion o madalas matunog ang kanilang pangalan pagdating uh, ng karerang norte. Meron na mga fancier na nag-aalaga, madalas siya nananalo ng south. Kasi nga, yung uh, laro niya ay pang long distance talaga. Tapos, iba po yung uri o pag-handle, medyo magaan-gaan yung kanyang uh, pagbibigay. Ibig sabihin, hindi siya masyadong uh, disiplinang militar. More on ng vitamin siya magbigay. Pag sinabi kasing militar, kahit na bumabagyo o kumikidlat pa yan, nagre-release talaga yun siya, nagpapakawala siya, hindi kagaya ng sa South. Kahit sila mapapansin nila to, pagka madalas silang uh, naglalaro ng South at madalas silang nananalo, kung i-compare mo yung kanilang kondisyon, medyo light ng konti kaysa sa disiplinang militar na sinasabi ko. More on vitamins ang ibinibigay nila sa kalapate, kaya madalas nananalo po sila pagdating sa South. Kapag ka naglalaro naman po yung uh, manlalaro ng Norte, yung mahusay sa Norte, madalas po niyan hindi po siya nananalo ng South. Yung laro ng ibon niya, hindi ganun ka kalayo yung uh, liparan, yung sistema niya. Pang mabagal siya, tapos uh, matibay yung ibon kasi gawa ng uh, sanay sa hirap, sanay sa pagod yung ibon. Hindi kagaya ng uh, manlalaro po ng South, eh, mas lamang po yung uh, uh, ginugugol na vitamina o yung ini-stock sa katawan niya. Madalas po yung mga nananalo dyan, yung may mga ano, may mga pera na po talaga. Kasi yan po talaga yung uh, may mga pantustos, kahit kahit i ano niyo po, i-analyze niyo po sa mga mga nananalo, madalas po talaga may ano, may may kakayahan po magbigay ng mga vitamins. Yung mga nananalo po sa norte, hindi sila ganun ka ano, ka angat sa buhay. Makikita makikita niyo po talaga yan. Kasi ang pag-aalaga po ng kalapati mga katoto ay nagre-reflect din po sa katauhan ng isang tao. Makikita niyo rin po sa kanila yan mga katoto kung gaano po sila katibay. Kung nakabili po kayo ng kalapate na galing po ng South o champion ng South o yung magaling na fancier na nagpapanalo po sa South, inilaro niyo po ng Norte. Ano po yan, malaki pong i-adjust ninyo para may panalo po yung, uh, yung pang South na ikakambyo po ninyo sa Norte. Gayun din po yung ano, yung pang Norte na ikakambyo niyo po sa pang South.
Parang basketball po kasi yan eh. Kung naglalaro ka, tapos mahusay ka sa kanan layup, puro kanan lang po ang galaw mo. Uh, sa ulado mo na, kahit nakapikit ka, laging shoot. Ngayon pagka naglaro ka ng kaliwa, so mahirapan ka, pero minsan shoot. Uh, kailangan po rin nating aralin. Kaya kung convert, uh, convertible po ikaw na nag-aalaga, pwede ka sa south, pwede ka sa north. Kahit tanungin mo po yung mga nag-iibon na yan na nananalo sa south o nananalo sa north, yung convertible po na tinatawag mga katoto, yan po ay hindi magkasintulad ng uh, kondisyon niya sa north at kondisyon niya sa south. Kaya po yan eh madalas po nananalo. Subukan niyo po nga itanong sa kanila yan. Sigurado po ako na magkaiba po talaga yung formula ng norte at saka sa south. Kaya kung mananalo po kayo mga katoto, uh, sana, sana meron na po kayong uh, naisip na pangalan para dun sa kampiyon ninyo. Ang pag-uusapan po natin ah, sa susunod na ating pagkikita, mga katoto, ay tungkol naman po sa mga dagit. Inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe para ma-notify po tayo ni YouTube kung sakasakaling meron po tayong bagong bidyong ilalabas kagaya po nito. Bueno mga katoto, hanggang dito na lang po ang ating uh, Kalapatips. Hanggang sa muli mga katoto, mabuhay po kayo. Hanggang gusto nyo. Peace!